Hi guys! Welcome to my video guys. Magluluto ako guys. Ang palaya. Ampalaya ang palaya guys. Tingnan nyo guys oh. Golden brown na ang sangkat natin guys. Ilagay ko na ang ang palaya guys. Pagkatapos, low in ang maayos guys. Para mag -meat. Okay guys. Lagyan tayo ng soyo guys. Maliit lang guys. Okay. Soyo. Tapos guys. Tap tap tap. -ta. Nor seasoning liquid. Okay. One, two, three. Okay. Tapos na guys. Simple lang, simple ng luto ako guys. Walang halong karne baboy at it ito Your ampalaya ni guys. Ginan niyo guys oh. sa maluto. Thank you for watching guys. Bye bye.